Hello guys! Almusal tayo ng pansit, saka tinapay. Na kape. Salo na kami rito. Luto ko pa ito kahapon.
Parang maasim.
Nilagyan ko ng kwan. Na anong lemon. Ano? Kubos ito, kubos.
Nahulog na.
Nahulog yung palaman. Kubos, ito ang tinapay ng mga Arabo, ng mga Arabic. Gustong gusto ko to guys. Pwede pang gawing chips to. Yung gupit-gupitin mo, pang square mo, tapos mo ipirito. Pwedeng chips na pagkuan. Dito pa lang busog ka na. Masarap siya. Ito pa, ito yung isang namiss ko rito sa UAE. Kubos. Ganito itsura niya guys, oh. Ayan. Ayan.
Bread.
Sila mismo ang gumagawa nito.
Di ba tawag nila dyan, bread?
Oo. Yung iba isinasawsaw sa ulam. Ito ang parang pinakakanin nila. Ginaganyan nila, oh.
Pinapalaman.
Pipiraso silang maliit, saka sila kukuha ng ganyan. Sarap, guys.
Abutin mo ngayon, no? Yung tinapay, yun.
Ito o ito?
Yan.
Ito?
Hmm.
Ah. May ganito pa kaming tinapay, biskuit. Kaya nananaba kami. Ako pala.
Ako, hindi.
Kasama ko payato. Kung ano itinaba ko, siya niyang payat. Pinunta sa akin lahat yung taba niya noon.
Paano buksan ito?
Yan. Ayan siya, ah. Sarap kumain. Tinitipid ko pa nga kumain eh. Dahil takot akong lumobo ng lumobo, pero ganun pa rin.
Hmm?
Konti't marami eh, talagang tumataba ako.
Ako?
Bakit? Masarap nga kalutong.
Parang panis yung kanya.
Ano yung panlasa mo? Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Follow for more. Bye.